Naggapas pala kami ngayong araw ng kugon na gagamitin namin pangbubong para dun sa gagawin namin bagong kubo.
Namitas na rin pala kami dito ng mga hinog na papaya at yung isang piraso pa nga dito ay kinainan na ng ibon. Marami nga din kaming nakita dito ng mga tibain na saging kaya naman pinagkukuha na rin namin.
Marami nga kaming na-harvest ngayong araw na saging, yun nga lang, kaunti lang din talaga na pakinabangan namin dahil kung hindi kinain ng ibon ay kinain naman ng daga. Pagkatapos ko palang magkape ngayong umaga ay dali-dali naman ako nag-akyat dito sa taas ng bundok dahil hinahabol ko si Mama.
Medyo tinanghali kasi ako ng gising ngayong araw kaya naman yung pagkape ko ay minadali ko para makasabay ako dito kila Mama sa pag-akyat sa taas ng bundok.
Si Papa naman pala ay kanina pa umakyat, medyo marami na rin yung mga natabas niya ng mga damo. Kaya pala kami umakyat ng bundok ni Mama ngayong umaga dahil magagapas kami ng kugon. Medyo marami rin kasi talaga tong gagapasin ng mga kugon kaya kung mag-isa lang ni Papa baka abutin siya ng ilang araw. Si Mama lang pala ang may dala na karet pagkaakyat namin dito sa taas ng bundok. Sabi niya kasi sa akin kanina, wag na daw akong magdala dahil meron daw dito sa kubo. Kaya lang, pagpunta ni Mama sa may kubo, eh wala siyang nakita na karet. Siguro daw ay inuwi na ng bunso kong kapatid sa bahay. At dahil nga iisa lang ang karet namin dito at ang dala naman ni Mama at saka ni Papa ay tabas, kaya naman ang ginamit na nila na panggapas dito ay itong tabas. Pwede rin naman pala kahit hindi ikaret ang paggapas, kahit tabas pwedeng pwede, basta huwag lang mapurol. Nakikipagpalitan nga ako dyan kay Papa, sabi ko sa kanya siya na maggamit ng karet dahil mas mabilis siya, kaya lang ayaw niya naman, ako na daw ang maggamit ng karet para daw matuto akong maggapas. Marunong din naman akong maggapas, yun nga lang hindi kasing galing kung paano maggapas si Papa. High school pa lang din yata ako noon nung matuto akong maggapas. Ito kasi yung lagi namin ginagamit na pangbubong sa bahay namin. Si Mama pala dito ay nagtatabas na lang ng mga damo kasi yung tabas na dala niya ay hindi siya katulad nung kay Papa, hindi siya pakawit. Tapos maya-maya pa nga konti ay nag-aaya na dito si Mama na tama na muna sa paggapas at bukas na lang ulit. Maghanap nga daw muna kami dito ng mga saging na saba na tibain at iuuwi namin sa bahay. Meron nga kaagad kami nakita dito, yun nga lang hindi ganun kadami yung bunga ng isang buwig. Dumaan rin pala kami dito sa may ilalim ng puno ng sampalok at nakitikim ako ng bunga niya kung matamis ba. At nagsisi nga ako nung tinikman ko siya, grabe sobrang asim. Pagkatapos nga niyan ay diretso na naman ulit kami dito sa paghanap ng mga tibain na saging. Eto palang pangalawa namin na nakuha ay kunti pa lang nga nababawas ng ibon kaya medyo okay pa siya. Pero yung mga sumunod na dito sa pangalawa namin na natiba ay talaga namang halos ubusin na talaga ng mga ibon tsaka mga daga yung bunga. Nung makita ni Mama dito yung mga tiniba ni Papa na halos ubusin na ng mga ibon, lahat daw na makita namin na kahit medyo magulang pa daw ay tibain na rin daw namin para hindi nasasayang. Kasi yung ibang bunga namin na nakita dito kahit mura pa lang siya ay inuubos na kaagad ng mga ibon. Talagang itong mga sumunod namin na natiba ay talagang halos wala talaga kami pakinabangan. Pagkatapos pala niyan ay pumunta naman kami dito sa puno ng papaya para tingnan kung meron na bang hinog yung mga bunga niya. Pagkarating nga namin dito sa puno, eh meron kaming nakita na mga hinog na, yun nga lang yung isang puno, ang bunga niya ay kinainan na ng ibon yung isa niyang bunga. Hindi naman ganun kadami yung kinainan ng ibon kaya naman sinungkit pa rin namin ni Papa dahil meron pa rin naman kaming pwedeng kainin. Bago pala kami pumunta dito sa may puno ng papaya ay nanggaling na kami sa may talungan, namitas lang din kami ng kaunti. At nung nakuha na nga namin dyan yung dalawang hinog na papaya ay diretso na ulit kami dito sa paghanap ng magulang na saba na saging. Meron nga kami natiba dito na isang buwig na saba na saging at isang buwig din na solo. Yan na nga lang Lang din ang mga huli namin na natiba dahil wala na kaming makita na mga magulang na. Bago pala namin iuwi dyan yung mga natiba namin na saging, ay tinanggal na muna ni Mama yung mga bulok o yung mga bunga na hindi na pwedeng pakinabangan. Dahil medyo marami ang na-harvest namin na saging ngayong araw, kumuha si Papa dito ng kahoy at ito ang gagawin naming balagwitan. Mas madali kasi talaga bitbitin kapag meron kang gamit na balagwitan. At dahil medyo tanghali na nga rin yan at hindi pa kami nag-uumagahan, kaya naman umuwi na rin kami kaagad. At pagkarating nga namin sa bahay, pagkatapos namin kumain ng umagahan, ay mag-i-spray naman si Papa ngayon para sa mga pulgas. Ang tawag pala sa gamot na to ay malathion. Doon kasi sa maliit na garden ng kapatid ko ay napakadaming pulgas. Hindi na nga makapagdilig yung kapatid ko doon sa mga taniman niya dahil maya-maya lang konti ay tambak na kaagad yung mga kumakagat na pulgas sa paa niya. Bago pala kami mag-spray ng malathion, eh meron na kami mga in-spray doon nakaraang araw pa. Sumubok kami mag-spray doon ng Zonrox nung una, kaya lang hindi naman sila mawala-wala. At pagkatapos nun, ang sumunod naman namin na ginamit ay yung mga pang-spray sa lamok, kaya lang wala pa rin talaga. Tapos ngayon, bumili na talaga kami ng gamot para siguradong mawala na talaga sila at sa nakikita nga namin ay effective naman. Pagkatapos nga niyan kinahapunan ay nakakapasok na yung kapatid ko dun sa mga taniman niya. So yun lang for today's video. Thank you for watching!